For today's video ay magpapailaw tayo sa mga bahay na hindi abot at kaya ang elektrisidad.
Maraming salamat po. Mayroon akong ilaw, sir.
Para sa atin, normal na lang ang magkaroon ng ilaw. Pero ito ay langit sa mga pamilyang naghahangad ng liwanag. Hindi ka makakapaniwala na sa simpleng bagay, may mga taong sobrang naa-appreciate kung ano ang kanilang mga natatanggap.
Imagine 63 years na si nanay na nakatira na walang ilaw. And today, lalagyan natin ng solar lights. At least man lang magkaroon ng liwanag ang kanyang bahay. Maliban dyan, meron kaming konting bigas para sa'yo, 5 kilo. Oh, ayan.
Salamat sa grasya. Pasalamat ko sa mga vlogger.
Daghan kayong salamat.
Mula pa sa aking pagkabata, alam na natin na marami tayong kababayan na naghihirap. Pero ibang-iba sa pakiramdam na masaksihan ang ganitong klaseng kahirapan. Yung kahit liwanag ay wala sila.
Magluluto ka ng gulay. Oh, eto bigas.
Salamat.
Maliban sa pailaw, meron din tayong konting 5 kilong bigas. At least, Nay, makatulong sa ilang araw, Nay.
Salamat kayo ninyo.
Alam kong hindi ko kayang matulungan ang lahat. Pero sa ganitong paraan, at least man lang, may ginawa tayong hakbang.
Bakit wala kayong ilaw?
Kasi mahirap lang kami, walang pera.
At ngayon ate, meron kaming ilaw para sa inyo.
Kung gusto mo akong tulungan sa aking mga ginagawa, pwede niyong i-share ang video na ito. At pangako ko sa inyo, mas marami pa tayong matutulungan.
Salamat, Beef Master.
Gusto kong pasalamatan ang Cebu CCTV Installation Services. Isa siya sa mga tumutulong at nagbigay ng mga solar lights maliban sa atin.
Gusto ko lang pong ipaalam na nakapag-install po tayo ng 100 solar lights. Dahil sa inyong tulong, nakapagbigay po tayo ng liwanag at bagong pag-asa sa mga taong nag-aasam guminhawa.
Ito ang aming ilaw namin. Magama ng aming suman.
Maraming salamat po, Business Master, sa pailaw mo. Malaking tulong po to sa akin dahil wala akong ilaw dito.
Maraming salamat sa pailaw, Bitmaster.
Oh, maraming salamat, Big Master. Nana ko ilaw gyud.
Thank you, Big Master.
Salamat ko sa inyo.
Maraming salamat.
Salamat. Maraming salamat, Bitmaster. May ilaw na ko.
Daghan yun salamat ninyong tanan. Mayroon na kaming ilaw sa bahay namin.
Maraming salamat po. Thank you, Bitmaster.
Maraming salamat sa ilaw, Bitmaster. Ingat palagi. God bless.
Taga mo to sa Bitmurgalin.